So what's up mga kalakbay, for today's video is tayo ay pupunta sa event ng uh, Inside Racing dyan sa may World Trade Center. So nag-start sila, uh, nag-start na yung event kahapon. And pang two days na nila until Sunday. Gusto namin din ma-try pumunta doon sa event. Gawa nung madalas is nasa Makina event kami. So dito na tayo sa kabaan ng Coastal. Yan, dating Coastal Mall, ngayon giniba na. So ito ay dediretso lang namin. Eh mamaya na, paunahin muna natin sila. <laughs> Wala na. Eh yun mga kalakbay, balikan ko lang. Is supposed to be dapat is bukas ang punta namin doon, naka-schedule na. Eh bigla nag-reschedule. Eh ngayon ay, ang, ang oras natin is two oh six ng hapon. Eh dapat plano namin bukas is ten A M pa lang nandun na kami. So sana may makuha pa kaming freebies doon sa Inside Racing event. So mga kalakbay, eh, ang Inside Racing isang motorcycle event na mga naka-display doon is mga motorcycle and uh, mga any brand ng motorcycle and mga motorcycle parts, engine oils, tires, and mga naka-display na mga motor. Basta lahat na mga kailangan mo sa isang motor nandun. Kung bibili ka ng Kung bibili ka ng mga motor, yan, pwede ka mag uh, bike fit doon. Yan, tulad ng ginawa ko last year sa Makina event. And same lang naman din sila ng Makina. Pero iba yung location ng Makina Motor Show is nasa S M X. Ito ay nasa World Trade Center. Every year yung ginaganap. Eh tayo ay walang mintis dyan. And ang entrance doon is nagkakalaga ng one hundred pesos only for one day lang. Doon maraming discount like mga engine oils, mga helmet. Basta makikita nyo sa page kung ano yung mga kasama sa discount sa page ng Inside Racing. Yung mga ano yung mga brand na may discount yan. At di lang yung mga kalakbay, eh, andun din yung mga sikat na ambassador na ini-endorse nilang brand, and yung mga and also yung mga sikat na moto vlogger. So kakanan na lang tayo dito sa may Diokno ata tong road na to.
So ayan, ang motorcycle event. Ang dami. Okay, ang dami. So, ang dami. Try kaya tayo doon, no? Nag-try kaya tayo doon.
Wala, wala na ata dun eh. Puro puno na.
Kaya nga eh. So ayan, nandito na kami sa World Trade Center. Ayan, dami. Pre, V I P. V I P tayo, V I P. <laughs> V I P, V I P. Ayan. Yun o. Tamang gala. Sarap dalhin yun.
Ah, ito siya. Oo, R fifteen to. Ah.
Ayun o, may R fifty sa gilid eh.
Paano nakalusot yan?
<laughs> Eh.
Ay, R fifteen. Laki.
So dito kuha na ng entra, ah, ng ticket. Ah, dyan bibili. So bibili muna kami ng ticket. Dalawa. May sticker kayo? May sticker. Gusto ko yung sticker. First time na natin dito. <laughs> Ay, raffle pro.
Yan, isa lang bigay mo.
Ayun, oh, pa oh, pre. Reflectorized pa to, pre.
two hundred.
Ah, susulatan.
Al ah. Oh, may ballpen ka? Wala. <laughs> Let's go. Ano? Ito yung entrance. With raffle. Inside Racing. You know.
Parang loading. Yamaha tayo, Yamaha. Yamaha.
Mamaya, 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 mamaya.
Kawasaki, Yamaha agad.
Uh, Ano, Shell Advance pre, oh. Shell Advance, Shell Advance, Shell Advance. Shell, Shell, Shell.
Pakita natin yung ano. Ma'am, loyal po ako sa Shell.
Yo.
Baka meron akong makuha.
Loyal ako. Kakabili ko lang, dito resibo. <laughs> Shell, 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 Shell. May Shell up ako. <laughs> Ano? Shell. Magkano? Yun oh. Ito pre, ito pre. Ito pre oh. Ito, ito. Eh, ito, ito. Ito, ito, ito.
Gago, pag, ano, pag nanalo ka dyan, mapapanalunan mo.
Oh, puta na, papalaga oh. Info.
Uy, muro! four hundred. Swap. D X four R.
Ano, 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 ano? Super Cross, Purple. Tara. Oh, tayo na, man. Ay, pre, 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 pre. Sound check, sound check, sound check, sound check. Oh, so sound check, sound check, sound check. Eh, si Project.
Pera, pera.
Ah. Oh, number one, number one, number one. Oh, dito, dito, dito. Dito, dito, dito. Up. Up.
Ay, papa-video ka ba?
Pwede, pwede.
Ay, ang laki sa'yo, gago.
Kaya. Ha?
<laughs> Ang laki sa'yo.
Malaki sa akin, nandito lang talaga, no?
Oo. Oo.
Kaya.
Game. Start mo na.
Tara na, Kaybiang. Kaybiang.
Ilan ba curve weight yan?
Ha?
Curve weight.
Nasa one
Ha?
one eighty, mga ganon.
Mabigat ba yung, yung four R mo?
Mabigat yung stock, parang bigat lang, mabigat lang. Piu, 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 piu. Piu, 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 piu. Kakayanin kaya? one K, one K. Siyempre.
Ah!
Ah.
Usog lang po tayo, usog lang po tayo, sir, para papunta lang po ng line.
Ah, two hundred! Thank you.
Wow! Sir, anong plano mo dyan? Libre mo ba ako dyan mamaya?
Starbucks! Balik lang, balik lang.
Starbucks? Congrats, sir! Nanalo siya ng two hundred pesos. Thank you po for joining. Picture po muna.
Balik parking! Panalo, balik parking!
Ah, pwede raw na-picture ka dito.
<laughs> Ano?
Naka two H ka na agad.
At R C B.
Eh kung naka-big bike ka, pre, dito tayo pumarada, putang ina.
two seven. Ah, saan nga dadaan?
Na. Ayun oh.
Expressway, oh.
O, T three.
M T O seven.
R seven.
R seven, M T O seven. Z nine.
Uy, gago, puro Z. Z nine. Ito maganda. one thousand versus.
Super Sporto Titanium.
Diba? Hmm. Ay, puro scooter.
R one. Ay, puro scooter, pre.
Scooter ka.
Ayun, may kapiyan, pre, oh. Yung nine to, pre, oh.
Ito, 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 ito.
<laughs> Yung nine to, pre, oh. Yung nine to.
Hindi makapag-test.
Oh, dala ko. May melon ba sila? Ha? Melon.
Ayun, oh. Cucumber lang.
Ay, di ko pa nga. Ay, doon oh.
So dito kami, hindi lang pala pang motor ang uh, naka-display dito, more on parts. Yan, ng motor, then mga Chinese na ano dito. Mga Chinese yung mga nakikita ko nagbebenta.
Ah, ito tol, oh. Pwede no.
N-box sa may camera. Yeah. Makatas. Uy.
Ayan, tangina kayo. Ito, magkano yan?
Hmm.
Matas na kahit pink, tangina. Ay, gago, ito maganda. Alam mo kung ba't mahal sila dito? Gastos.
Right. Sponsor.
Oo. Sumikat ko sa YouTube.
Oo.
Bearing, bola.
Pero yun. Kickstart yan, no?
Ito.
Wala na, pre. Tara, balik tayo. Ah, mga e-bike.
Ano pa ba magbibigay?
So, yung mga kalakbay, pauwi na kami. And tara, uwi na kami ngayon sa Cavite. Sulit din naman yung pagpunta sa Inside Racing. Kaso di lang natsambahan yung pag ano uh, sa mga freebies na t-shirt. Buti pa yung tropa ko. So ayan, sa susunod ulit. Makina naman.
Namatayan ng R seven. <laughs> Pre! <laughs> Pre! Namatayan! <laughs> Namatay ang R seven. <laughs> Namatay. R one pala yun. R one. Namatay ang puta. Ayan, tapos kami sa World Trade.
Saan ba tayo, M O A?
Hindi na tayo dadamo, pre. Yung kanina lang. Hindi na na natin. Ha? Oo, oh, kaliwa na tayo. So mga kalakbay, dito ko natatapusin ang aking video. And salamat kung nakaabot ka sa video na ito. Huwag kalimutang mag-like and share sa ating YouTube channel. And please, paki-follow na rin ang ating TikTok, J C Moto, and sa ating F B page, yan na J C Moto. And sa mga nakikita ko is marami ang hindi nakasubscribe pero nanonood. Please naman, eh, huwag mahiyang pindutin ng subscribe button dyan. Ay mga kalakbay, this is J C. Peace out and ride safe always.